Maagang pamasko ang natanggap ng mga fans ni Nonito the Filipino Flash Donaire sa kanyang Fans Day kahapon sa Makati City. Bukod kasi sa pagpapapicture at pagpirma ng autograph, nagdemo pa ng ilang teknik ang WBO Super Bantamweight Champion. Ang may balita at ito Mike Zambrano.
Sinamantala ng mga tagahanga ni Nonito the Filipino Flash Donaire ang pagkakataong magpapirma at magpakuha ng litrato kasama ang kanilang idolong WBO Super Bantamweight Champion sa Fans Day nito na ginanap sa Elorde Gym sa Pasay Road sa Makati kahapon. Kakawagi lang ni Donaire sa laban nila ng Mexicanong si Jorge Travieso Arce kung saan natalo niya ito via third round knockout. Ayon kay Donaire, layunin niyang lalo pang paghusayan ang kanyang boxing style dahil alay niya ang lahat sa kanyang mga kababayan.
Pangarap ko yan na lahat ng laban ko, pagka next fight, mas magaling pa ako kaysa sa laban ko dati. Because pag wala akong goal, wala na rin yung determination eh. Mapahiya lang ako sa mga Pilipino na nagbibigay sa akin ng support. So for me, it's important that I have a goal, which is to get better each fight.
Nagpaunlak din si Donaire ng isang demo ng basic balance techniques na kinapulutan naman ng napakaraming aral ng mga boksingerong dumalo sa Fans Day.
Masarap po sa pakiramdam, tapos nakakuha po ako ng technique kung paano ko, kasi po yun po talaga yung kulang sa akin, yung balance, nawawala ako tapos na outbalance ako pag sumusuntok ako, kaya yun po yung naitanong ko sa kanya.
Nakausap din ng GMA News si Mylene Donaire na todo papuri sa idolong kaapelyido niya.
Ay, super proud po. Kahit nga, yung sa FB nga po, yung mga post ko po sa kanya ng laban niya, grabe po yung ano ko doon, super proud.
Ayon kay Donaire, pinag-uusapan pa lang kung sino ang susunod niyang makakalaban at pasok sa listahan ng posibleng unification title fight kontra kay undefeated Mexican WBC Super Bantamweight Champion na si Abner Mares o kaya yung Cuban knockout artist na si Guillermo Rigondeaux. Mark Zambrano, GMA News.